Magandang araw mga kaibigan. Ito, pinakabagong post ni Congressman Kiko Barzaga. Sabi lang niya, Glock nine upuan. Tapos kumakanta siya. <laughs> Uh, masayang masaya siya na sabi niya, magbabago na ang House of Representatives. We will bring justice to this corrupt system. Tapos nakaka bigla, katabi niya si Congresswoman Garin. Tumatawa. Parang sumasang-ayon sa sinasabi niya. Ano ba ito? Meron na bang niluluto sa House of Representatives na mabibigla na lang tayo? Yung mga nakaupo, tumayo naman kayo dyan. Ibig sabihin, yung mga leaders na matagal na dyan, alis na kayo at uh, <laughs> iba nang papalit. Oh, pakinggan natin ito. Kumakanta siya.
Kayo po na nakaupo, subukan nyo namang tumayo.
<laughs>
At baka meow meow meow, meow meow meow, meow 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 meow. MagBABAGO na ang House of Representatives. We will bring justice into this corrupt system. Kayo po na nakaupo, subukan nyo namang tumayo. At baka meow meow meow, meow meow meow, meow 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 meow. MagBABAgo na ang House of Representatives. We will bring justice into this corrupt system.
Wow!
Kayo po na
So, ayan ha, nasa loob ng plenary hall ng Batasang Pambansa. Palagay ko, hindi naman siya nagbibiro eh. Kasi may, may nauna na siyang post kaninang umaga. Sabi niya, good news! Mapapalitan na si Speaker Romualdez this week. Oh, ito yung sinasabi niya, magbabago na ang House of Representatives, meaning leadership. We will bring justice to this corrupt system. Hmm. Kaya lang, yung post niya kaninang umaga, sana hindi naman matuto kasi sabi niya, bad news! Ang papalit si Sandro Marcos. <laughs> Ay, nako. Ga- nararamdaman na nila siguro yung galit ng taong bayan. <clears throat> Yung halos araw-araw na lang ang ano, ng protesta. Uh, again, yung post ni Congressman Barzaga, may several congressmen are now fleeing the country. Tumatakas na dahil takot sila na sa mga protesta mangyari sa kanila itong mga kongresista na may Okay, hindi naman lahat ha. May mga matitinong kongresista. Kaya lang yung may kongresista na may ginawang, ano, nakukonsensya sila, tumatakas na daw sa bansa. Kaya baka abutan sila ng galit na taong bayan ala Indonesia, ala Nepal, eh masusunog ang kanilang arian, pa, baka madamay pa sila. So galit na talaga ang taong bayan. Sukdulan na, na napuno na ang salop. So anong dahilan? Eh, dahil ito nangyayari sa mga lawmakers natin na silang tinatawag ni Mayor Magalong na mastermind sa flood control anomalies na ito. So, para humupa ang galit ng taong bayan, baka ito na nga, I don't know, napagkasunduan ba nila na mag uh, give way na lang muna si Speaker Martin ROMUALDEZ. Si Ka Tunying nga nanawagan na mag-leave of absence o mag-step down, mag-resign na si Speaker Martin ROMUALDEZ. Hmm. Sa pangpanawagan ni Ka Tunying, yung sabi niya, wag na lang tayo <laughs> magbayad ng buwis. At uh, Tumi, wag muna naman. Kailangan natin magbayad ng buwis. Kasi uh, magkaloko-loko ng gobyerno natin pag hindi tayo magbayad. May kaya pa naman. So ito. <clears throat> Within this week. Oh, so hanggang Biyernes. Talaga bang aalis na si ano, papayag na ba? Kasi sinasabi ng mga alalay niya, yung Congressman Acidre, maraming mga alam na, mga young guns na buo pa daw ang tiwala ng mga kongresista kay Speaker. Na sa palagay ko, yun din ang alam ko. Maliban lang kung ang Pangulo, ginamit niya na yung kanyang pagkapangulo, gumalaw na ba siya? Kinausap niya si Speaker. Alis ka na lang kasi galit na ang taong bayan. Tapos ang napagkasunduan, okay ako, alis ako, basta si Sandro Marcos ang ipalit. <laughs> Parang ganon. Nako, oh, ano sa inyo? Kung totoong aalis na sa pwesto si Speaker ROMUALDEZ at si Sandro Marcos ang ipapalit, okay ba sa inyo? Kung ako inyong tatanungin, hindi okay. Parang ganon din. The same. <laughs> The same lang sila. Kung gusto nila na may tunay na pagbabago, maglagay sila ng mas katanggap-tanggap sa taong bayan. It's either, uh, ako, Congressman Toby Tiangco. May kaibigan akong retired general, sabi niya may ano pa rin daw, may issue pa rin kung si Toby Tiangco dahil yung wife niya, uh, Romualdez pa rin. Kaya sabi ng kaibigan kong retired general, mas mabuti si Congressman Albee Benitez. Kaya lang baka naman, o okay ako si Albee Benitez. Kaya lang baka hindi rin katanggap-tanggap sa ibang kongresista. Kasi mag-usap-usap ang mayan eh. Kaya kung tatanggalin man nila si Speaker Romualdez, baka most likely nga itong si Congressman Sandro Marcos ay lalagay. Kasi nga, siyempre, anak siya ng presidente. Yung mga kongresista na sumusuporta sa Pangulo, oh, yun, uh, Sandro na lang. Kaya lang, ang dating sa taong bayan, tingin ko, hindi pa rin ano, pagdating. Sa mga kongresista siguro, well, matatanggap nila si Sandro Marcos. But sa taong bayan, I don't think so. Same, same lang. Same, same. Wala ring pagbabago kung si Sandro Marcos ang maging Speaker of the House. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang uh, income natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng mga libreng yero at pako para itong tribong ito na tumutulo na ang bubong ng kanilang bahay, eh makapagpatayo naman ng mas maayos na tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
Ni sila ang natagaan og yero, mag-atop na ni sila karon.
Karon nakahuman na gyud silang ante sa pag-atop.
Salamat sa Ginoo, salamat sa naghatag. Salamat sa Ginoo.
Nindot man gyud nga tanan.
Sa Ginoo naka nakahatagan mi og sin nga nakabalay mi. Dili ani ulanan.
Oo.
Salamat sa naghatag sa sin.
Oo. Pila na di ante imong edad ante?
Kuan adman singkwenta y uno.
singkwenta y uno. Pila di ante imong anak?
Siya, ah, walo. Walo.
So tanan na nakapamilya or naapay gamay?
Wala pa, wa pa magpaminyo ang duha.
Ay. Mm. So duha lang ang imong anak karon nga gabuhion.
Hmm.
Tanan na nakapamilya ang upat.
Oh. Oh.
So salamat kayo ante.
Oh, salamat ninyo. Kami sin.